very healthy food. Lalo na sa ating pamilya, kailangan kumain tayo ng gulay. Makulay ang buhay. Hello, hello. May hapon, karon Martis karon diri it's a Tuesday Tuesday it's November 14 so magluto naman ako ng panghapunan ito magluto tayo ng ano chapsoy kasi healthy ito kasi itong gulay no ito patul <laughs> sa yuti at cabbage may carrots ayan ayan ito ang ano natin ngayon ito ang luto nyo ngayon ito si Mama Mer Mama Mer Kusina magluto naman tayo ng hapunan para sa ating pamilya baka ninyo ito simple lang ito mga guys, chicken ang ano po, hindi pork para masarap din Sarap. hello, ito si Mama Mer Kusina magluto tayo ng panghapunan. Sapsoy. Sapsoy ito. Simple lang. Ayan. Lagyan natin ng kunting oil. Kunti lang para... Um, um. Tapos, ilagay natin ang as. Ito. Luto naman tayo panghapunan ng ating pamilya. Loto tayo. Simple lang. Simple na tsaksoy. Pero para ano, masarap itong gulay. Masarap kumain tayo ng gulay palagi kasi para maano sa ating katawan. Malusog tayo. Hindi tayo ano, sakit dyan. Mm. Kemudian chicken, kemudian ay, menyatin itu tuh. chicken, itu tuh, chicken. Ini nasi, ini nasi para tak kenatin para malam untuk yang chicken. Dan awak nak makan apa? Ini. Lulod na to ang sayuti. Kani eh, sayuti. Pag na mm. nato. Idungan na to ang oh, carrots. Okay. Dugay-dugay mo -dugay, po niya siya na bata. Pinangang idungan. Lamig Ayaw atong sapsoy Ano siya? Tutong bahay ni Mama Morn Subukanin yung mga guys Masarap ito sa ating pamilya Healthy food ang Gulay Masarap ang gulay dito so guys, inunod na natin Ang cabbage Para Maano sa nalungan <laughs> sabay sila pagkaluto ng sayote yan, sakipan na lang natin ha? sakipan natin mm. wow ang sarap ng aking gulay. Mm. Ito, ilon na din natin itong patula. At itong bill paper. And then, lagyan natin ng oyster sauce pang palasa, pang pasarap ng ating ulam. No, toyo. Ito lang. Oh, Lalo na sa ating pamilya Kailangan kumain tayo ng gulay Makulay ang buhay Sa pamilya, makulay ang buhay Ayan. Miles, okay. Tilawan area. na to ha Kung lami ba yun uh, baby. Sarap Parang store. restaurant, restaurant ang lasa Subukan so, ninyo mga guys Masarap ito Simply lang ang luto Pero masarap